Isang espesyal na graduation ceremony ang handog ng Quezon City para sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community na pinagbawalang magmarcha dahil sa dress code restrictions. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Kung pinilit ni Millie na suotin ang gusto niyang damit sa kanyang graduation noon, tiyak na hindi siya papayagang magmarcha ng kanyang paaralan.
When I was in college, dati long hair ako. So, may policy doon na bawal kami mag long hair so boys. So, parang nawala yung confidence ko kasi nga feel ko parang, ala, ano ba yan? Ba't ganito? Ang pangit ng buhok ko.
Kaya naman nalulungkot si Millie nang malaman niyang may mga estudyanteng hindi makapagmarcha ngayon dahil sa kanilang gender expression.
As a part of the third gender, I feel sad to them because of some school policies. Like, they are not allowed to express themselves, who they are.
Ganito rin ang sentimiento ni Karishma na gagraduate bukas.
Nakakalungkot, nakakagalit na may mga ganitong cases pa rin. I feel for them, syempre bilang member din ng community myself.
Sabi ni Karishma, progressive man ang polisiya sa kanilang paaralan, may ilan pa ring nahuhuli sa ganitong patakaran.
Syempre dapat walang estudyante na nade-deprive ng ganong right ng freedom.
Kaya naman sa June 22, handog ng Quezon City LGU ang isang espesyal na graduation ceremony para sa mga LGBTQIA+ upang ipagdiwang ang karapatan ng mga mag-aaral sa malayang pagtatapos at magmarcha ng naayon sa kanilang sariling presentasyon. Ang March with Pride in QC ay para sa mga estudyanteng bahagi ng komunidad na hindi pinapayagang magmarcha sa graduation rites kung lalabag sila sa dress code ng paaralan. Kahit pa umiiral ang DO32 S2017 o ang Gender Responsive Basic Education Policy ng DepEd na tinitiyak ang pagkapantay-pantay ng bawat kasarian. Sinisiguro rin ang non-discrimination at pagpapairal ng karapatang pantao lalo sa pagbibigay at pamamahala ng basic education. Agad namang bumuhos ang suporta ng netizens. Pahayag pa ng isang netizen, isang paraan ito para maipaglaban ang karapatan ng bawat isa at paggalang sa karapatang pantao. Isa lang ito sa aktibidad sa ika-85 anibersaryo ng lungsod. Bukas ang programa sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community, edad 18 pataas, residente ng QC o nag-aaral sa isang paaralan sa QC na hindi nakapagmarcha dahil sa kanilang self-expression. Bukas ang registration hanggang June 7. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.